Oh, finally.
Dito, finally. Ano nangyari sa'yo?
Na-meet ko rin. Ang sa akin, yung nakaliwa. Namamanhid dito, tapos laging ngalay dito. Ang nangyari sa akin ay yung maling buhat. Nangyari ito twenty twenty-one. Tapos eh, yung mali kong buhat na gano'n, parang bang may nahatak.
May gumanon?
Yung may gano'n. Tapos, after nun, tapos kada trabaho ulit, parang nawala. Nawala ulit. Tapos, noong twenty twenty-two, umulit naman. Ang problema nung umulit na,
Mas malala na.
mas malala na. Paggising ko ng umaga, nung, nung araw na nangyari, hindi na ako makatayo ng diretso. Nakaganon lang ako. Na, nakalak na rito na tapos pagpapunta ko ng banyo at saka ako, gumagapang na ako.
Hmm, okay.
Gapang na, hindi na na ganyan. Talagang gumagapang ako. Literal na gapang talaga.
Kaya ba?
Tapos eh di...
Warning na yun yung una eh.
Oo.
Naipit, warning na. Yung pangalawa, pagbuhat mo naman bigat, psst, ayan na, pisat na yan.
Yun.
Kaya, <laughs> gapang ka na, hindi mo na ano.
Ayun, oo.
Maglalak yan dito, hindi mo may gaganon kaagad.
No, hindi, hindi ko may una. Sakit.
Pag inipit mo yan, pag, kasi ito namaga na ito. Pag inipit mo yan dyan, ah, sobrang sakit. Yung iba nga, hindi makaano eh.
Mm.
Talagang nakaganon.
Oo, gapang talaga.
Ganon na nangyari sa'yo.
Ganun nangyari sa akin. So, dalawang beses.
Okay. Sige, ubarin mo yung sinelas, ay sapatos mo.
Sir, pwede bang makuha sa video para mapakita ko lang kay Amo?
Ayan ah.
Yan, sige. Para at least lang eh, ang amo ko parang duda na hindi maintindihan na.
Mahirap po magkaganon. Mahirap pagka na, na, na bigla ka nasumpungan sa balakang. Nako, akala nyo biro. Bigla kang kahit singkwenta ka pa lang, bigla kang tatandang parang eighty.
So, yun. At saka yung, yung makatulog.
Sa sakit.
Dahil pagka sumumpong siya ng madaling araw, makirot.
Makirot-kirot. Ayun nga yun, pumutok na yung disc nyo. Pumutok yan. Alin man sa dyan, hindi natin nakita. Wala tayong ano eh, wala kang dinalang M R I.
Ang, ang x-ray na sinabi sa akin na, na nakita sa iyo, mild scoliosis.
Mild scoliosis. O, di ibig sabihin, tabingi ang spinal cord mo. Pag may mild scoliosis ka, ang scoliosis kasi sa spinal cord elevation kung ano itsura. Ang mild scoliosis, ibig sabihin, nag-mild ano siya.
Ayun ang sabi.
Yung ito, tabingi. Yun ang sabi sa inyo.
Ayun ang lumabas sa x-ray. Mild scoliosis.
Relax lang. Tayo kayo saglit. Mas madali i-treat to kung mild scoliosis lang kumpara sa scoliosis talaga. Yan. Loy, buo. Higa kang patagilid, sir. Ay, patihaya mo na. Tignan ko kung naapektuhan yung paa mo sa scoliosis.
Nako, ayan oh. Sige, pantay mo sa sarili mo. Tingnan mo, ang layo oh. Oh.
Dito ang diferensya.
Maiksi yan.
May nga lang.
Tingnan mo, oh.
Ito nga yung may diferensya kaliwa.
Oh. Ayan oh, pantay sir. Nakikita mo par.
Mm.
Ayan oh. Maliit to. Dito rin yung napapansin mo.
Oo, yan. Dito sa parteng ito.
Oh, yan nga, tama. Yan yung masakit eh.
Oo.
Takin natin. Relax lang. Mm. Isa pa. Mm. Wala. Mm. Isa pa. Yan. Sumubra. Hindi. <laughs> Oh. Mm. Mm.
Nasa Qatar.
Sakto na.
Nasa Qatar pa ako, tawag na ako ng tawag. Sabi ni Sir Roy, eh, umuwi ka rito, dito ka na lang magpa-schedule.
Sino ba yung amo mo? Qatari?
Hindi, Lebanese.
Lebanese?
Ay, ang dami kasi trabaho, ayaw pauwiin.
Ah, Mudir, hada taban. Katir taban. Hena, hena, hena. Mara katir taban.
Lebanese.
Lazim hada sawi riyada.
Galing ka rin, galing ka rin ba sir na abroad? Saan?
Saudi.
Ah, sa Saudi.
<laughs> Ito Arabic ang salita ko.
Ah,
Doon ako, walong, walong taon ako dyan eh.
ah, gano'n.
Lazim hada riyada, shwaya amaliya, badin kalas.
Doon ko na rin nag-aaral dito.
Mm.
Eh, pag, pag solo-solo ka doon at nakaramdam ka ng mga ganitong bagay, parang napakahirap ng buhay. Solo-solo ka sa kwarto.
Ay, tatapuan ka talaga ng homesick pagka ikaw ay may iniinda sa higaan.
<laughs> Wala kang matawag man lang naman.
Magkaiba kasi yung ano eh. Sa abroad kasi, sa una lalong mga una hanggang limang buwan, yan yung pinakamasakit eh.
Oo.
Pinaka yung bago ka pa nga nag-a-abroad ah. Yung una hanggang limang buwan yan, tamaan ka pa talaga ng ano, kalungkutan. Kahit gaano ka kalakas. Pag tinamaan ka ng kalungkutan, homesick, tapos magkakasakit ka pa, kahit lagnat lang, baka sabihin mo, iba yung pakiramdam ng nilalagnat sa abroad.
Oo.
Tapos wala kang matawag. Tapos,
Nag-aha, naghahalo na yung kaba at saka nervyos.
sisig, tatawagan ka ng amo, where are you? Eh, eh, anong ginagawa mo dyan? <laughs> Pinapunta ka rito para magtrabaho, di ka para matulog. Pagalit-pagalitan ka niyan. Lalo ka na madidepress. Lalo kang mag-aalala.
Kabilang side, sir. Tapos hindi ka pa makalakad. Ultimo, balakang, balakang ang tumama sa'yo. Pagbuhat mo, hindi ka makalakad. Nako, grabing ka ba, abuti mo. Kala mo doon ka na kukunin. Ang sikreto lang naman, ang sikreto sa pag-abroad is conversation. Kumbaga, yung language. Kailangan yakapin mo muna yung, kailangan magaling ka mag-English or kaya mong matuto ka mag-Arabic.
Matuto ka, matuto ka mag-Arabic.
Yan ang pinaka key points. Pag magaling ka mag-English, takot yan sila sa atin. <laughs> Yung mga Arabo na yan. Takot yan. Ubad ganda ni Sir Tapaka. Lalo sa mga babae, yung mga kasambahay. Ang sikreto dyan, kailangan marunong kayo magsumagot. Doon sila, doon sila bumabase. Pag alam nila marunong kang sumagot, wala na, safe ka na. Kayang-kaya mo na sila. Pero pag ikaw ay oo lang na oo, yung pala hindi mo naintindihan yung English o kaya Arabic na yun. Yung inutos sa'yo, nakalimutan mo. Or hindi mo talaga naintindihan, doon ka papirwisyo nila. Para lang sa kaalaman nyo, binibili yan dito. Yung kontrata, kaya galit na galit yan sila sa ano.
five hundred lang. Hindi naman.
Kasi bin, nagbayad yan sila, yung mga amo ron, nagbayad yan sila sa
Sa
Malaki yan.
agency na napakalaki.
Tama.
Tapos ipapadala sa kanila, walang silbi. Galit na galit sila, kaya ganun na lang kung bugbugin yung mga kababayan natin. Mga agency naman may sala dyan. Mga agency pinapadala. No read, no write. Hindi kasalanan ni kabayan kasi gusto magtrabaho eh. Yung agency, yung nagsasala pa lang.
Sa'yo.
Kukuha sa bundok.
Ikaw pambili.
Magkapera lang. Tapos pag oras na nakagipitan, hindi mo na malapit yung agency. Sa una lang yung agency. Hindi lahat ng agency ah.
Ah.
Kasi good din yung agency ko eh. Hindi lahat ng agency. Pero more. sixty, sixty forty. sixty forty. Hindi fifty fifty.
Sabi mo gulong.
Lamang yung ano, lamang yung salbahe.
Sabi mo gulong.
Bili tayo.
Sumama kita gulong. Hindi ba ko likod mo?
Sa mga ano naman, sa mga lalaki sa abroad, pag sa uh, Middle East,
Dun sa katayan doon tayo dun.
pinakasikreto dyan, nahanap lang kayo ng mga ano, court, <laughs> kung saan nakatambay yung mga Pilipino para di kayo maboring. Hahanap kayo ng mga, kung ano yung sports nyo, tennis, basketball, yan, hanap kayo ng court para pagbago-bago kayo, diyan kayo makaka-survive kasi maraming mga Pilipino dyan.
Ah, gawa ko Pilipino kami.
Diyan din nakatambay. So, unti-unti,
Naghahanap din ng Kaibigan.
Marami na kayo magiging kaibigan. Pero pipiliin nyo yung magiging kaibigan nyo. Baka yung kaibigan nyo, yung mga ano rin, bad, bad habit din.
Marami, ma marami <chuckles>
Marami dun eh. Oo. Oy. Marami ron sa abroad. Hindi lang dito sa Pilipinas yung bad habit na yan.
<unintelligible>
Nasa sa inyo niya kung sinong sasamahan nyo. Masaya mag-abroad. Pero kailangan matatagan loob mo, sir, no?
Oo.
Kasi dapuan ka talaga ng homesick. Normal lang naman yun. Pero yung iba hindi kinakaya eh. Papakamatay ron sa abroad. Bakit? Pinakamabigat, bakit nagpapakamatay? Unang-una, niloko.
Dati sinuswelduhan.
Niloko na, unang-una talaga niloko ng pamilya. Yan ang unang-una. Pangalawa na yung ano, pangalawa na yung hindi na sinuswelduhan. Yung hindi sinuswelduhan, nakakapangutang pa tayo. Pero pag ikaw niloko, doon ka sa abroad, niloko ka, talagang maganda value-value ka talaga. <laughs> Hindi ka makakain. Doon ka na makapag-isip ng kamatayan. <laughs> Kailangan talaga buo ang isip nyo pag mag-abroad kayo. Niloko kayo, maghanap kayo ron. Bago. <laughs> Huwag yung damdamin. Pag hindi pinapasahod ng amo, sa una, pangalawa, kayang tiisin pa yan, pero mga three to four days, ay three to four months, mababaon ka na sa utang eh. Ang pinaka-diskarte dyan sa mga ano, nagpapatransfer. No sir?
Oo.
Papatransfer ng kumpanya.
Eh, pero ngayon napakahirap basta-basta magpa-transfer.
Ngayon, doon sa Lebanon?
At hindi dito sa Qatar kasi ako, eh, pe pero Lebanese yung amo ko.
Ay, Qatar. Eh, takot nga yan eh. Kasi ano yan eh.
Ang mahi ang mahirap sa kanila ayaw nila mag-transfer dahil unang-una poperwisyuhin ka talaga dito.
Ex, ano rin yan eh, expat din yan eh.
Hmm.
Mas mahirap pa nga mga lokal ang amo.
Oo.
Talagang hindi ka pa tatakasin. Pero pag mga expat, sumusunod yan sila. Pasahurin ka niya. Basta ang pinakasikreto talaga sa abroad, pag sa Arab, kailangan magaling, marunong ka mag-English kahit papano.
Oo.
Una yan. Pangalawa, pag di mo kaya mag-English, mag-aral ka ng Arabic. Language, ano lang naman talaga dyan eh. Pag kaya nilang, pag kaya mong sumagot, hindi ka maaapi. Pero pag ikaw oo, oo, oo lang, tapos ka na. Kasi hindi mo kaya makipag-conversation eh. Paano ka makakasagot? Hindi ka marunong mag-English, hindi ka marunong mag-Arabic. Oo, mo lang yung mali. Akala nila, yung hindi mo pagsagot, oo ka na. Wala na. Tapos ka na sa labanan.
Namali lang talaga ako ng buhat kasi buong kuwan ko, buong career ko sa kuwan nagbubuhat talaga.
Wala na yan, tanggal na yan. Sir, tihaya ka, sir. Pag yuyukuin kita ngayon ngayon. Pero ang pinaka huwag mong uulitin, yung mga posisyong pagbubuhat.
Taas mo to, sir.
Sandali, tuturo ko sa'yo mamaya yon. Kung anong pagbuhat ng mali.
Kamay po sa dibdib.
Sa Qatar, open dyan. Doon nga doon sa amin sa Saudi, hindi eh. Mas mahigpit.
Oo.
Mas mahirap. Pero doon naman sa Saudi, makaipon ka ron kasi nga limitado. Okay, inhale. Exhale.
Kakakamay.
Relax lang. Sa Qatar, makaipon ka rin kung hindi ka mabisyo. Kung mabisyo ka,
Oo, halos hindi nga makalabas din dun dahil yung yung compound namin napakalayo rin sa kuwan, sa sa ci sa city.
sa ano rin kayo, probinsya?
Mga kuwan naman, mahirap lang ang transpo kasi bus na magta-taxi ka, napakamahal naman lumabas.
Ah, nasa gitnang ano kayo? Eh, yung nasa
Parang nasa disyerto na compound.
disyerto. <laughs>
Golfer housing na nandun lang accommodation namin sa malapit sa warehouse.
O, parang mga industrial house.
Oo, industrial area, gano'n.
Yes. Pero dito sa amin, dun sa Saudi, sa mga industrial dyan, sobrang dami na kasing ano. Yung industrial, katabi na halos ng kabahayan din, may mga bakalan na ron.
Oo, meron naman doon sa kuwan, kaya lang sa city 'pag luluwas ka na diyan mga mall, oo, medyo malayo.
Magmumall ka. Ay, wala. Ganun din. Industrial dito, usog ka pa ng kaunti.
Mga siguro oo, fifteen kilometers.
Kailangan doon, may sarili kang sakyan.
Eh, ang eh, ang lisensya, eh ang lisensya, eh, kuwan, eh, ginto.
Layo naman. Ay, ako may lisensya.
Nuwebe mi nue nuwebe mil ang kailangan mong bunuin minsan, eh, minsan di mo pa maku oo, eh, magkano sa kuwan?
Driver ako ron, kaya <laughs> nine thousand real? Mahal naman. Ba bakit doon five hundred real lang? Lisensya.
Ay, doon, eh, pa kuwan na, ginawa na rin nilang negosyo.
Laki na pala.
Kasi ang driving school, eh
Ang nine thousand real, Qatari real.
hundred fifty thousand, mga gano'n.
Pucha. Ganyan. Nagre-range ng ganyan.
Gano'n.
Kasi hindi nalalayo yung real nila, Qatari real sa Saudi real eh.
Oo. Oo, mga kuwan lang, ang diperensiya nun, eh, point lang, oh, parang, ah, dirhams at saka ayan, alam mo yun, U A E dirham.
Coins lang. Coins lang. Qatar, mga taga Qatar, mag-iingat kayo dyan. Abutin mo pa, sir. Oh, ako parang abot mo na. Mm. Yung naramdaman mo, sir, baba mo pa mo. Gaganti mo lang, ha. Wala kang ibang gagawin sa umaga kundi one, two, yun lang. Yan.
One. Tagisa. Two, oh. Ngayon, tignan mo. Mag-upo-upo ka, mag-yuko-yuko ka. Abutin mo yung dapat mong abutin. Hmm, tayo. Oh. Normal na. Hindi mo na kailangan gumapang pa. Basta tatanda mo, sir. Kunyari, nag-suffer ka na ng back pain. Huwag kang ano, huwag kang humiga ng ano, ay huwag kang tumayo ng ano. Di ba nakahiga ka?
Tukod nga yung siko.
Yan, ganito mo na, tagilid mo na.
Tagilid, yan.
Kasi, <laughs> another spasm, another back pain. O, yan.
Yan, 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 tinutukod ko nga yan.
Yan ang ano, dito na.
Dati, ganyan lang position ako pwede bumangon, sa kabila, hindi.
Ay ngayon, maghiga-higa ka dyan. Tingnan mo, magtatayo-tayo ka dyan. <laughs> Wala na yan, basta na, na-traction na natin yan.
Yan, ganito lang ang uh, pagbangon ko, pag ganyan.
Yan, very good.
Pag ganyan.
Oh, sa kabila. Kahit sa kabila, okay na rin yan.
Sa kabila, dati hindi ako makabangon dito sa area na to, masakit.
Wala na yan. Tapos ka na ron. Tapos na yung season na yun. <laughs> Basta na, tapos traction, tapos ka na. Tanggal na yan. Yung mga ganyan, nalipasan na, konting natira, tanggal na talaga yan. Sir, huwag ka lang mag... Yan, oh, double purpose yan dito. Tsaka yan, oh, nai-stretch yan, oh.
Yun, narele- nare-relieve yung sakit.
Sciatic natin. O di tama ako.
Kaya kaya ibig sabihin eh, yung yung bago ko umuwi, starting na ng ah, October hanggang ngayon, yun lang ginagawa ko na para ibig sabihin ma-overcome ko yung minsan yung pain.
Ginagawa mo. Correct. O di, ang laking bagay.
Hang, hanggang sa maka-uwi nga ako rito at na pero na
Diba? Ayan, mga katrem, ha, kita nyo naman, yung mga sinasabi ko, may mga nagpapatunay na talagang effective.
na
So, iwasan nyo yung may mga back pain, iwasan nyo yung mga magbubuhat ng direktang-direkta sa balakang, yung single. Nako, sabi ko sa inyo, yung iba nag-map lang, paralisa, nag-toothbrush.
pero pero ang kinabahan ako, nung tinawagan ko si Sir Roy, sabi niya, "Sir, ang, ang mga
Toothbrush lang yun, ha? Grabe.